I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga guys, ay talaga namang pangmalakasan na naging performance ng ating Belle sa It's Showtime. Nang kantahin nga niya ng live ang biglaan na sobrang hiyawan talaga ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Diretsahan na nga talagang tinanong ni Mister Ogie Alcasid ang tunay na estado ng relasyon ng ating Donny at Belle.
Alam ba eh? Kaya lang binasa ko eh, di ba? <laughs> Pero meron kaming tanong sa'yo. Do you believe na masaya ang puso mo ngayon?
At talaga namang ito ang ating Belle Mariano ay talagang napanganganga sa tanong ni Mister Ogie. At talaga namang ngiting malala ang mga host ng It's Showtime. At narito pa nga guys ang sagot ng ating Belle.
Uy! Ay, bakit? Bakit nagre-react ang mga DonBelle, Belle lovers, DonBelle? Do you believe na masaya ang puso mo ngayon?
At hiyawan malala nga talaga ang maraming bablis dahil oo talaga at masaya ang puso ng ating Belle Mariano. At alam naman natin kung sino nga ang dahilan nito, kundi ang ating Donny Pangilinan.
Oo naman, oo naman. Yes po.
Yun lang, yun lang ang gusto namin malaman. Marami. Kakasabi mo nga lang ba eh.
Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin kung gaano talaga katibay ang relasyon ng ating Donny at Belle na wala talaga mapaghihiwalay sa kanila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.